Pumalo na sa mahigit 40 ang nasawi habang ilan pa ang nawawala matapos ang nangyaring pagsabog at sunog sa isang minahan sa Kazakhstan. Ayon sa nangangasiwa sa minahan, nasa 206 lang mula sa 252 na tao sa minahan ang kanilang napalikas. Batay sa ulat, isang uri ng methane ang dahilan ng pagsabog. Dahil dito, pansamantala munang itinigil ang operasyon sa naturang minahan. 10 ang patay nang magbanggaan ang dalawang passenger train sa India. Nangyari ito matapos madiskaril ang dalawang bagon ng isang passenger train. Ayon sa investigasyon, human error dulot ng overshooting of signal ang dahilan ng banggaan. 25 namang iba pa ang nasugatan sa insidente. Walang bahid na pagsisisi si dating US Vice President Mike Pence nang i-anunsyo ang pag-atras sa pagtakbo bilang presidente ng 2024 presidential election sa Amerika. Nangyari ito sa Republican Jewish Coalition sa Las Vegas kung saan sinabi niyang matinding labanan ang nasabing halalan kung kaya't hindi siya nagsisi na umatras. Si Pence ang unang pangunahing kandidato ng Republicans na sana'y makakatunggali ng kapartidong si dating US President Donald Trump. Hindi umano nakakuha ng suporta ang 64 anyos na si Pence sa kapwa Republicans nang kumala siya kay dating President Donald Trump noong 2021. Natagpuan namang wala ng buhay sa kanyang tahanan ang 54 anyos na Hollywood actor na si Matthew Perry. Kilala si Perry para sa kanyang role na si Chandler Bing sa 90s sitcom na Friends. Natagpuan si Perry sa kanyang jacuzzi sa Los Angeles, California nitong Sabado. Matapos ito, umugong ang balita na may kaugnayan sa iligal na droga ang pagkamatay ng aktor. Pero paglilinaw ng mga otoridad, walang natagpuang iligal na droga sa tahanan ni Perry at tanging prescription drugs lang ang nakuha doon, gaya ng antidepressants at anti-anxiety drugs. Nanindigan ng otoridad na walang nakitang foul play sa pagkamatay ni Perry. Joyce Salamatin para sa Bayan.